Welcome back to Showbiz Central, and before the break, pinag-uusapan po namin ang mga naging tweets ni Miss Rufa Mae Quinto this morning, wherein she said na baka daw uh, last episode na niya sa Showbiz Central today and that she misses her Sunday. Uh, to quote her, ang sabi nga niya, ito, parang wala ka dito, di ba? By the way, to all my followers, I want to say goodbye and thank you sa lahat ng natuwa at nanood sa at Showbiz Central. Ako po'y magpapaalam na huling linggo ko.
Okay. Ako, ako kasi I follow Peach eh. Um, so nung nakita ko tong mga tweets na to, it's a series of tweets talaga this morning na ikinabahala ko rin at ng mga writers natin dito. So na-shock din talaga ako na bakit may biglang ganito because I know magkakasama tayo here every week and we really enjoy our time together, di ba?
<laughs> So, Peach, I guess, um, ang ta- katanungan naming lahat, uh, why all of a sudden? Is it burnout na rin?
No, no, no. Hindi, hindi yon. Um, career move. Um, yun nga, maraming gagawing project at saka yun ang, yun ang na-feel ko eh, paggising ko. Na parang gusto kong magbiyahe ng walang traffic.
Mm-hmm.
<laughs> Alam mo yung gano'n.
Mm-hmm.
Yung, hindi, totoo. Kasi eleven years, magmula noon pa sa S O P ako, nagtrabaho na ako ng tuwing linggo. So parang lagi tuwing linggo, ga-, hindi ko na maramdaman yung talagang family day, church day.
Mm-hmm.
But of course, hindi lang naman yun ang reason. Kumbaga, um, isa yun sa mga reasons ko.
Mm-hmm. Peach, bago mo ito na-tweet at na-share sa iyong mga Twitter followers, sino ang mga nasabihan mo ng iyong saloobin?
Well, uh, very ano kasi galing ako sa Viva Films kay Boss Vic at kay Veronique doon nung Friday. So, nung Friday lang kami nag-usap-usap, doon lang nagdesisyon na okay. Actually, hanggang April. Hanggang April thirty. Kaya lang, parang tinanggap ko na sa sarili ko na tapos na ako sa, shh, hindi naman si Showbiz Central, mapapanood niyo pa din naman ako sa, kung saan saan. Kumbaga, tinanggap ko na na hindi ko na kayo makakasama ng linggo-linggo. Kaya, yun siguro yung kahit, kasi alam ko na eh, naaalis na din ako. Um, hindi pa ngayong araw na to, pero parang gusto ko nang sabihin, kasi for almost five years din naman tayo nagsama-sama. Nakasama ko po kayo ng five years. At uh, naitaguyod namin ang show ng five years. So, matindi rin naman yung kalaban natin. So, for me, parang, yun, yung mamimiss ko lahat. So, I think dapat mag-goodbye naman ng maayos, di ba?
Peach, ito.